Magandang buhay, mga kasiklabis! Para sa panibagong kabanata ng ating channel, tatahakin natin ang babae sa likod ng tagumpay, isang pangarap. Ngayon, magpatuloy na tayo kila Yuri at Abel.
Alam mo ba, Abel, na sa bawat kanto ng kalsada, may mga kwentong hindi natin agad napapansin?
Ano? Tama ka, Yuri. Tulad na lang dito sa Argene. Sa unang tingin, isang simpleng vulcanizing parts shop lang. Pero kapag mas binusisi, makita mo ang mga kwento sa likod ng bawat gulong at pyesa.
At hindi lang kwento ng mga gulong o pyesa, kundi kwento ng sipag at tiyaga ng bawat isa dito. Yung bawat empleyado na may kanya-kanyang papel at kontribusyon.
Oo, at sa bawat serbisyo nilang inaalay, makita mo yung puso at dedikasyon. Hindi lang ito trabaho para sa kanila, ito ay misyon. Misyon na maghatid ng kalidad ng serbisyo para sa customer.
Samahan nyo kami at tuklasin natin ang mas malalim pang kwento ng Argene.
Dito sa bawat gulong at pyesa, may bitbit na kwento bawat Pilipino.
Tara!
Tara!
Magandang araw po sa inyong lahat and kayo nga po pala si
Ayan Calderon. Magandang umaga po. Welcome po sa Argene Motor Parts at salamat po sa pagpili sa aming munting negosyo para inyong maidokumento. Ang Argene Motorcycle Parts ay isang kwento ng magkakapatid na nagtulungan upang makaahon sa hirap. Tulad ng iba, kami rin ay galing sa hirap. Kaya kung nasaan man kami ngayon, ito ay utang ko sa aking mga kapatid. Kaya ang maipapayo ko sa inyo, ang unang susi sa tagumpay ay ang iyong pamilya. Sila ang una at nag-iisang tao na mapagkakatiwalaan mo at maaasahan mo. Sama-sama kayo umangat dahil sa oras ng pangangailangan, kayo at kayo din ang magtutulungan. Sabi nga ni Stitch ng Lilo and Stitch, Ohana means a family. And family means nobody gets left behind or forgotten.
Magandang araw po sa inyo, Miss Calderon. Bago po ang lahat, ano po ba ang inyong negosyo?
Nung umpisa, vulcanizing lang. Tapos nung nagtagal, vulcanizing and motorcycle parts na.
So, ano po ba pangalan ng inyong negosyo?
Argene Motorcycle Parts.
Bakit?
Bakit iyon po yung binigay niyo pong pangalan?
Yung Argene nakuha sa pangalan ng pamangkin ko, pinangalan ng kapatid ko sa anak niya.
Tapos, ano po bang nag-udyok sa inyo upang simulan po yung negosyong ito?
Hindi namin siya pinlano, pinaghandaan, aksidente lang yung nangyari. Nagkataon lang na yung katabi namin may vulcanizing shop, tapos lagi nga silang sarado, tapos may pumupunta na mga customers, nakikita ng father ko. Then, doon nagka-idea yung tatay ko na magtayo kami ng amin. Kasi nga, nakikita niya na may customer sa harapan namin, pero walang nagsuservice dahil nga laging sarado yung katabi namin, vulcanizing pa lang noon araw. Then, nagkataon yung kapatid ko, sila yung may plano magtayo ng negosyo. Then, ayun, the rest is history.
So, nasabi niyo po kanina na nagsimula kayo sa vulcanizing na negosyo, tapos nagdagdag po kayo ng motor parts. Paano na po naisip yun?
After 2 years kasi may mga naghahanap na. May mga nagtatanong na kung may ganito kami o may ganyan ba kami. So, doon nag-start yung idea na dagdagan namin ng motor parts.
May naiiba po ba sa negosyo niyo po ngayon kumpara po sa dati, kunyari po sa pag-ooperate po ng negosyo niyo po?
Siyempre malaki kasi noon talagang maliit namin inumpisahan eh. So talagang vulcanizing lang, service lang, wala pang items or products. So ngayon kasi talagang bukod sa service, may products na. So malaki talaga yung pinagkaiba.
So, mahalaga po talaga na makinig po tayo sa mga customers po natin.
Oo, mahalaga talaga yun. Kung ano yung gusto nila, doon tayo magkaka-idea kung ano yung idadagdag natin.
So, ano po yung mga pagbabago o adjustments na kinailangan niyo pong gawin nung nagkaroon na ho kayo ng motor parts?
Sa akin, sobrang laking adjustment, sobrang hirap sa parte ko kasi babae ko. Yung motor parts kasi, sa totoo lang negosyo siya ng panlalaki. So sa akin, naging mahirap talaga sa akin na kapain yung naging negosyo namin.
So, paano niyo po nalagpasan yung nga po, yung pagsubok po na yun eh, bilang babae na nag-handle po ng, or nagpapatakbo po ng vulcanizing tsaka motor parts?
Siyempre sa araw-araw na tanong ng mga customers, naririnig mo yung mga iba't ibang term nila. So, Doon mauunawaan mo na kung ano yung tinutukoy nila, ano yung hinahanap nila. So, maa-adapt mo na yung mga terms nila.
Sa konteksto ng iyong negosyo, ano po ang mga pagsubok na nadarasan niyo?
Sa amin, swerte kami, wala kami masyadong pinagdaan ng pagsubok kasi yung pwesto sa amin mismo. So, sa isang negosyo kasi, ang pinakamahirap na pagsubok na pagdadaanan, lalo na sa umpisa, yung umuupa. So, kami kasi hindi kami umupa. So, may bumili o wala, wala kaming lugi. Kaya doon, swerte kami na sarili namin yung pwesto.
Tapos, yun nga po, sa may pwesto, ano po bang kahalagahan na, meron po bang tulong po na dito po kayo nakapwesto, dito po mismo sa lugar na to, nakapwesto yung vulcanizing niyo? Nakakatulong po.
Malaking tulong na may pwesto kami na secondary road. So, commercial na siya, hindi siya residential. So, malaking tulong sa amin talaga na nakatira kami mismo sa secondary road. Kaya talagang puntahan ng tao.
Dahil natukoy niyo po na nasa secondary road po ang negosyo dito. Siguro madami naman po ibang negosyo na nakatayo dito. Meron po ba kayong kakompetensya sa inyong negosyo?
Nung nagtayo kami, etong lugar namin, halos residential pa lang. Wala pa masyadong commercial. Bilang pioneer sa negosyo, para sa akin, ang pinakamahirap na magiging kalaban nyo, sa totoo lang, nasa paligid mo lang eh. Pwedeng kamag-anak, kapitbahay, kaibigan, kakilala. So, para sa akin, sila yung pinakamahigpit na kalaban kasi, ayun nga, sa negosyo kasi, dyan mo kailangan patatatagin yung kalooban mo, ihanda mo yung kalooban mo na nasa paligid mo lang yung kakumpetensya mo.
Sa inyong negosyo po, sino po ang pinakamalaking kakompetensya niyo po?
Ayun nga, tulad ng sabi ko nga, nasa paligid mo lang. Pwedeng kamag-anak, kaibigan, tapos, ayun nga, ang masakit nga, ikaw yung mag-uumpisa, then, syempre, dadami na kayo.
So, yun nga po na sabi niyo nga po na mayroon po kayong kakompetensya and marami.
Mm.
Tapos, yun nga po, katabi niyo po or kapitbahay.
Mm.
So, kahit mayroon po kayong kakompetensya, paano niyo po napapaano pa rin po yung napapalago or paano po kayo nananatiling matatag despite po na marami po kayong kakompetensya sa merkado?
Mm.
Naniniwala ako sa negosyo may kasamang swerte. Lalo na nga na ngayon na mahigpit na yung kompetisyon, madami na. Para sa akin, swerte na lang eh. Tapos, syempre, pag ikaw yung isa sa nag-umpisa, isa ka sa pioneer, siguro yun yung bentahe namin para magstay pa, maging matatag pa. Dahil kami yung unang nakilala.
So kayo po talaga yung pinakauna po dito, no?
Mm.
So, dahil nga na may iba't ibang uri ng negosyo sa may lugar na to, siguro may iba't ibang uri ng mga mamimili.
Mm.
So, sinong karaniwan na mamimili sa inyong negosyo?
Sa amin, karaniwan puro lalaki. So, sa part namin, sobrang hirap i-handle kasi nga, syempre, ang mga lalaki, karaniwan mga strong personality. So, mahirap i-handle sa amin.
Paano niyo tinutugunan ang mga pangangailangan ng iyong mga mamimili?
Para sa akin, dapat maging tapat ka kung ano yung ino-offer mo sa kanila. Kung original ba yan, replacement, or aftermarket, or imitation. Sa akin, napaka-importante maging totoo ka sa mga mamimili mo.
Paano niyo po napapanatili ang seguridad ng inyong mamimili at mga mekaniko?
Okay. Siguro sa mamimili namin, syempre dapat yung lugar mo, pwesto mo, dapat siguraduhin mo na walang madudulas, walang mahuhulog. So, yun, sapat na yun para mas secure mo sila na walang mangyayari sa kanila.
Mm.
Tapos sa manggagawa naman namin, syempre sa tao mo dapat, una, ikuha mo sila ng PhilHealth, ng SSS, then pag may nangyari sa kanila, syempre dapat tulungan mo sa gastusin.
Mm. Yung doon po sa, yun nga po, business side, o yung mga pagkukuha po ng mga PhilHealth, paano niyo po nalaman kung yung mga kailangan pong, yun nga po, kailangan po sa isang business like yung mga PhilHealth po, yung mga kailangan pong sumunod po ng mga policies ng government pagka nagpapatakbo po kayo ng business?
Sa negosyo, sa umpisa, bago ka sumunod sa ganong hakbang, syempre kailangan alamin mo muna, malaman mo muna na talaga magtatagal yung negosyo mo. Kakapain mo muna. Kasi syempre may negosyo namang hindi, di ba, nagtatagal. So kapag na-feel mo na na tatagal naman yung negosyo mo, nagiging maganda na yung takbo ng negosyo mo, doon mo na talaga dapat isaayos lahat ng negosyo mo. Dapat talaga sa legal na paraan. Kukuha ka ng DTI, business permit, at yun nga, sa mga manggagawa, kailangan mo nga ikuha ng PhilHealth SSS.
Kanina po, tinanong po namin po sa inyo kung ano po ang mga pagsubok na nadarasan niyo po sa inyong negosyo. At ngayon po, gusto naman po namin po malaman kung ano po ang pinakamalaking tagumpay na nakuha niyo po sa iyong negosyo at ano po ang mga hakbang na inyong kinuha upang makarating po doon.
Okay. Achievement para sa akin, yung customer service, saka customer satisfaction. Kasi para sa akin, mas achievement yun, yung umalis sila ng may ngiti, na nabigay mo yung satisfaction nila, na yung service na ibigay mo sa kanila. Para sa akin, yung achievement, hindi laging more on pera. Yung maibigay mo lang yung pangangailangan nila, achievement na sa akin yun. Tapos, ano yung second question?
Ano po ang mga hakbang na ginawa niyo po upang makarating po doon po?
Sa akin, yung sakripisyo. Napakalaking bagay ang sakripisyo para magtagumpay ka sa negosyo. Kasi minsan, alam mo yun, makapag-service lang kami, sinasacrifice namin yung mga holiday. Alam mo yun, yung iba, di ba, pag holiday, walang pasok. So kami, nagbibigay pa rin kami ng serbisyo sa mga customers namin. So, sakripisyo.
Kagaya po like mga Pasko po, ganun.
Yes.
Ano pa din?
Talagang hindi namin na-enjoy yung mga holiday para lang makapagbigay ng serbisyo sa mga customers namin.
So, masasabi niyo po ba na tagumpay ang inyong negosyo?
Oo, siguro kasi nagtagal kami eh. 'Di ba? So, tagumpay na yun na maituturing na para 20 years na. 20 years na kami.
Tagal na.
Mm.
So, bilang po isang negosyante, ano ang masasabi niyo na mga benepisyo sa pagiging isang negosyante?
Ang benepisyo ng isang negosyante para sa akin, na ma-maximize mo yung income. Hindi siya fixed. So, yun lang yung talagang advantage. So, kung ibibigay mo yung 100% mo, so 100% din yung balik. So, ayun yung ano, maganda sa pagiging negosyante.
Nasabi niyo po na matagal na po ang inyong business po, no?
Mm.
Like, gano'n po katagal na kayo?
20 years na almost.
Ayun. Opo, matagal na po. So, bilang matagal na po yung business niyo, marami po kayong pagsubok na dinaanan, marami po kayong ginawa upang tumagal po ng ganito katagal. So, Habang pinapatakbo niyo po yung business po na to, yung negosyo po nito, ano po ba yung mga natutuhan niyo po nung pinapatakbo niyo po yung business?
Sa akin, yung pakipagkapwa-tao. Para sa akin, importante ituring mo kaibigan yung mga customers mo. Tapos pakinggan mo sila. Kung ano yung hinahanap nila, yun yung ibigay mo.
So, sa mga natutunan niyo po, di ba? Ano po ang mapapayo niyo po sa mga tao na gusto rin po magsimula po ng kanila pong negosyo? Pwede po kayo pong tumingin po sa camera para po.
Para sa akin, build your team. Kailangan mo ng team. Naniniwala ako na no man is an island, lalo na sa negosyo. Kahit anong talino mo, galing mo, kung ikaw lang yung mag-isa, hindi mo makakaya. Kailangan mo ng team, pwedeng pamilya, at actually dapat nga family. Mas maganda talaga kapag nagnegosyo ka, pamilya yung katuwang mo sa negosyo. Huwag mong ituring na kalaban ang pamilya. Never. Tapos, ayun, magsama-sama kayong maghilahan pataas. Huwag kayong maghilahan pa ibaba. Tapos, mag-delegate kayo, bawat isa, kung sino yung para dito, para dito. Kasi naniniwala ako may kanya-kanya tayong talino eh. So, maaaring merong magaling mag-organize, may magaling sa accounting. So, syempre, kung sino yung magaling mag-organize, doon nyo siya i-delegate. Kung sino yung magaling sa accounting, doon nyo i-delegate. Then, lastly, maging humble. Sobrang importante ang pagiging humble. Huwag ipasok sa utak yung tagumpay. Yun lang.
Maraming salamat po sa pagbibigay po ng inyong oras po para dito, lalo na po na negosyante po kayo, so malamang marami po kayong kailangan gawin. So, maraming salamat po talaga.
Maraming, maraming salamat po.
Thank you po.
You're welcome. Sana may natutunan kayo ngayong araw na to.
Maraming salamat. Sa ating panayam kay Miss Calderon, bukas niyang ibinahagi ang kanyang paglalakbay sa negosyo. Natuklasan natin ang kahalagahan ng tiyaga at dedikasyon sa bawat yugto ng kanyang negosyo. Sa bawat pagsubok, ang kanyang malasakit at kakayahang umangkop sa merkado ang nagbigay daan upang siya ay magtagumpay.
Nadama natin ang kanyang puso sa pagsaserbisyo, hindi lamang bilang isang negosyante, kundi bilang isang leader na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanyang grupo o team. Ang kanyang mga aral at payo sa mga bagong negosyante ay nagpapakita ng kanyang malalim na pag-unawa sa kalakaran ng industriya.
Higit sa lahat, sa kanyang mga kwento, natutunan natin na ang tagumpay ng negosyo ay hindi lamang nakabase sa kita, kundi sa tunay na relasyon at pagkakaisa ng kanyang mga katrabaho at sa kanilang mga parokyano. Ito ang tunay na diwa ng pagiging isang negosyanteng Pilipino.
Sa ating paglalakbay sa loob ng Argene, nadiskubre natin ang diwa at puso ng bawat sulok nito.
Hindi lang ito ang isang simpleng vulcanizing at motor parts shop. Ito ay tahanan ng mga kwento ng bawat taong bumubuo rito.
Mula sa bawat gulong na nire-repair hanggang sa bawat pyesa na binibenta, nariyan ang kwento ng dedikasyon, sipag at pagmamahal sa kanilang gawain.
At sa bawat kwento na ipapakita ng Argene, ang tunay na diwa ng Pilipino handang maglingkod, may malasakit at laging nag-aalab ang puso para sa kapwa.
Salamat sa inyong pagsama sa ating paglalakbay dito sa Argene.
Hanggang sa ating susunod na kwento, mabuhay ang Pilipino at diwa ng tunay na serbisyo.